Ayan, good morning mga kabindors. Ayan, samahan niyo muna po ako magtinda ng lako ng puto at alamang. So, ayan po yung aking paninda. Ayan. Tayo ay magtinda ng puto at alamang. Yan ang dala ko ngayon. Yan, nandito tayo ngayon sa Dasma 4. Yan, kung nakikita nyo yan. Dito ako sa Dasma 4. Alamang!
Ano yan, sis?
Alamang, putong balingoy.
Naka-video ka pa.
Yes. Alamang at saka puto balingoy, ano sa'yo?
Ano?
Sa alamang ko ay 3.50. Puto ko ay 3.25. Alamang lang. Ay, bibili si ate. Saan? Ay, oo. Kahit naman sa pag nag-ano ka daw, pumunta ka doon sa Bulungan, mura daw to eh. Kaya lang ilang kamay na sa amin. Hango lang kami. Ilang kamay na. Kumbaga, siyempre gusto nilang kumita. Ayan, may bawas na. Alamang?
Dami rin yung
Puto.
Lalo dumadami.
Oo, sige, para ako may almusal.
Doon, open na eh. Maaga pa lang, may naglalatag doon.
Saan Baka may pumasok na
Saan ka banda?
Bibili si ate.
<laughs> Nakaano pala, nagba-vlog ka. <laughs> Ayos yan, kung pina-follow na yan.
Sabi yung sa ano din ako, reels din ako.
Sige, sige, sige. Tignan natin. Magkano ba ang isa nito?
25.
Kasya ba ang pera ko?
Opo. May sukli ka pa. 75.
Wala akong almusal eh. Ako lang mag-isa. Wala akong mautusan.
Yun ang mahirap, ganyan din ako. Isa lang sa bahay. Wala akong nautusan. Thank you! Yes! Oh yes! Yes! Tatlo. Puto, ayaw niyo puto. Oh, di ba, di ba? May puto. Balinghoy, mainit pa.
Wala kang binabalik ko yung lingoy.
Tatlo 25.
Yung dagdag ng senior, ano?
Ha?
Dagdag ng senior.
<laughs> Oo naman. Yun daw ang binabayaran. Oh, yaman ni popcorn. At saka isa. Ano lang siya puto?
Isa lang. Ayaw mag-alamang.
Thank you.
Thank you.
Hinabol kita kanina eh.
Saan? Dito?
Oh, naririnig kita. Tapos, nung ano, kumuha akong pera, pag nawala. Nandun ka na sa kabilang kalye.
Ah, umikot ako doon. Umikot ako doon. Punta pa.
Dalawa. Akala ko isang team.
20 pag isang baso.
Akala ko ano, isang planggana na bibilin mo.
Nasaan ko lalagay mo na? Pantinda yan.
Doon muna. Kunin mo muna yung walis ni tita. Doon sa, ano, dali.
Isang baso lang doon. Puto, may puto ako.
Puto, magkano yan?
25, tatlo. Mainit pa yan. 10 pag isa. Pag isang piraso, 10. Puto sa'yo? Ilan?
Isa lang, dagdagan daw na konti.
Ah!
<laughs> Loka rin to eh. Dalawa lang naman kasi sila nakain niya ng anak niya eh. Yung babaeng isa, hindi man daw nakain.
Mabili ako
Pumunta ka na.
25, 20. Bale, 45.
Mabili ka din?
Hindi.
Thank you, thank you! Ayaw mag-alamang? Ganda ang alamang. Malinis. Yan lang sa'yo.
Magkano isang ganito?
Sa alamang. 20, tatlo 50. Ah, okay. Ayaw mo, te?
Saglit lang.
Okay.
Ewan ko kung gusto niyo lang.
Sige po.
Gusto niyo alamang?
Ayan, oh. Kunti na lang ating paninda. Lang kembot na lang, mauubos na. Hello, shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout po. Timbulan. Original. Original. Team Original Bulan Vloggers, shoutout po sa inyo dyan. Mga kasamahan ko dyan, shoutout. Yan, naantay po natin si nanay kasi bibili siya ng alamang. Shoutout sa mga OFW dyan. Shoutout.
Ano?
Ilan po?
Isa lang po.
Ah, isa lang.
Lalagay ko sa gulay.
Okay.
Thank you. Okay, thank you. Diba?
Oo nga.
Dalawa. Alamang, di ka mag-aalamang?
Hindi, may alamang. Wag naman lagi.
Okay.
Sunod na.
Okay.
Pero wala nga kaming ulam.
Ha?
Wala nga kaming ulam.
Ano? Kuha ka?
Hindi ko nga alam eh.
Isip-isip.
22, 88, divide ko na lang. 7, 8.
Alamang. Ayaw nyo alamang?
Ay, ano pala yung alamang mo? Malalaki?
Opo, ayan o.
Ay, ano, sariwa.
Sariwa.
Eh, paano, magkano yung isang ano lang?
20, tatlo 50.
Yung 20 na lang.
20 lang?
Oo. Ay, kung isa sa mauwi, di masirayan lang.
Huwag kami diskarte, anong isang gulay na halo-halo.
Oh, torta.
Ayoko naman torta niyo, masasayang.
Papadala. Sa amin, ang nakain lang yung torta, yung ako sa kasi Raul. Te, pakiano ito, te, ah.
Magkano yung ganyan, te?
20, tatlo 50.
Isa lang, te.
Ilulutuin ko mamaya pag ano.
Isa rin sa'yo. Isa lang po to. Alamang, may alamang. Sariwang alamang. Ayaw mo mag-alamang? Ah, ayaw ng alamang?
Wala na, hindi na kaya, hindi na
Ha? Dalawa na?
Nag-ano na lang ako kay ano eh, puro advice na lang kay Bunjing.
Oo. Daming aso ah. Daming mga ano. Ayan, thank you kuya.
Ngayon,
Ang mga bibili sa atin ng alamang. Ay, puto. Ito. Thank you.
Ano yung tinda mo alamang? Ano na, luto na?
Hindi, ayun, sariwa. Sariwang alamang ang tinitinda ko.
Patak na lang ulit, nakapalit ng 5 piso.
10:25. Okay? Thank you. Tayo. Ayan, oh. Oh, kaway, kaway. Ayan, oh. <laughs> Thank you.
Yan, konti na lang ang ating paninda. Ayan, konti na lang. Ayan mga kabindors, yan, tapos na tayo magtinda. Yan, kararating ko lang. Yan po, kararating po lang po natin. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng tumatangkilik na aking ginagawa sa araw-araw. Sana'y huwag kayong magsawa sa aking mga ina-upload. Sana'y patuloy niyong suportahan ang aking channel. Ayan, at syempre shout out sa Team Original Bolang Vloggers na pinangungunahan ni Ma'am Ophelia Malong. At ang mga kasamahan namin si Oyi, Oyi TV, Pomsky, Bicol Probinsya, Manilari, Daddy's Vlog, Mr. Idol, Jim Reed, yan, Johanna, Kuya Curve, Kulanang Lagalag, sino pa ba? Yan, ang siyempre si Ma'am Ophelia Malong. Hello po sa iyo. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtulong sa ating mga kababayan dyan. At lahat-lahat na po ng ating mga kasamahan dyan sa Original Team Bulan Vloggers. Miguel shout out at sa lahat ng OFW, Mabs, Rose France, Nels TV, ayan. Team Bananang Maugat, hello, Ma'am Alexandra Kalang, mega shout out sa iyo. Summer Girl, Miss Mali, thank you so much sa iyo. Maraming maraming salamat po sa iyong, alam mo na yun. Thank you, thank you, thank you. Kay Bro Bong at kay Gusim Family, thank you so much sa inyo. At hanggang dito na lang. Bro Percival Jidlen, ayan, hello. Sis Glinda, ayan, see you. Malapit yan umuwi. Ayan. At hanggang dito na lang. Maria Lewis, don't forget to Maria Lewis, Tita Carmelita Baldisa. Maraming salamat po sa inyo. At hanggang dito na lang po. Sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Ayan. Bye-bye po. Ayan. Team Original Bolang Vloggers, ingat kayo sa mga lakaw niyo. Ayan. Biglang shoutout, Ma'am Ophelia. Bye-bye. Hanggang dito na lang. God bless. Kape. Init.